Huwag mong iiwan ang iyong tsinelas sa labas ng bahay dahil baka ikaw ay mamatay. Mga kaibigan, alam nyo ba na noong 90s hanggang early 2000s dito sa Pilipinas ay may isang paniniwala lalo na sa Cavite na kapag iniwan mo raw ang iyong tsinelas o sapatos sa labas ng iyong bahay ay mamamatay ka. May mga kwento kasi noon kung saan may isang kulto raw ang gumagala tuwing gabi at pag may nakita silang tsinelas sa labas ng inyong pintuan ay meron silang orasyon na babanggitin upang yung nagmamay-ari nito ay ma-hypnotize at buksan yung pinto hanggang sa ito ay kanilang mabiktima. Sinasabing kukunin nila yung katawan ng tao at gagawing alay sa kanilang ritual. Sumikat ang kwentong to noong mga panahong yon kaya naman magmula noon ay talagang pinapasok na ng mga tao ang kanilang mga tsinelas sa loob ng bahay. Hindi ito napatunayan o walang ebidensya patungkol dito, pero sa paglipas ng panahon hanggang ngayon ay may iilan pa rin ang gumagawa nito. Ikaw kaibigan, iniiwan mo ba ang iyong tsinelas sa labas ng inyong bahay?